Tapos na ang quarantine namin. 10 araw, mamaya susunduin na kami. At thanks God at gumaling na kami. Kaso pag-uwi namin ng bahay, mayroon pang may corona pa. May positive pa doon sa bahay. Sa bahay lang nag-quarantine. Ay, Ginoo. Paano na kaya? Kaya dito, uwian na kami isang ano. Marami kami tapos na. Hirap nang maging ano, COVID. Mahirap na maging karoon ng COVID kasi ang unang naramdaman ko, ano, sinisipon ako, yung runny nose, tapos inuubo, pagkatapos mga ilang araw, mapait na yung ano ko. Mapait lang yung panlasa ko, pero mapait yung dila ko. Katapos, nakain naman ako, may panlasa naman ako, may pang-amoy. Medyo konti maano yung lalamunan ko, konti lang. Tsaka makati yung mata ko, ilong ko makati kasi may sipon nga. Pagkatapos, ngayon, halimbawa na halimbawa, yung ano, nagkaroon kami ng araw, Lunes. Tapos pagka Martes, nag-swab test kami. Pagkatapos ng, pagka Miyerkules, lumabas yung result, dalawa kaming positive. Di ngayon, sabi ng amo ko, "Bibi, Bibi, tali, tali, kunin mo yung mga binili kong pagkain." "Bakit, Tay? Anong nangyari?" "Two, two, positive, two. Two free corona," sabi sa amin. Di, nasyak. Oh, nasyak ako. May corona, pero yun, ano, corona na pala yun. Pero mahirap. May corona kasi minsan matamlay ka. Pag pinapawisan ako, lalakas ako. Pero pag hindi ako pinapawisan, nanghihina ako. Di, yun, pagka bukas, Huwebes, pumunta kami ng ano, pumunta kami ng clinic sa rehab. Katapos, hindi kami tinanggap kasi pang Kuwaiti lang. Di pumunta kami ng Reggae Clinic, doon kami. At dito na din lang kami sa quarantine.